Hello, good morning, good morning mga kabaley, mga friends, mga kababayan. So heto, pagayak po tayo kasi nga po sasalubungin natin yung 2025 sa araw ng linggo. Unang linggo ng taong 2025. Sa pagka sinabing unang linggo, so ibig sabihin, hindi tayo pwedeng ma-miss. <clears throat> At yun nga, para magkaroon tayo ng kuwan, magandang health, sabihin ko na, pati maging sa pamilya, at pagdasal na rin natin pati yung ano, blessings na matatanggap natin. So, yun guys, kasama ko yung mag-ina ko. So far, wala pa sila ngayon. <clears throat> Nagbibihis pa lang. So, yun guys, samahan niyo po kami. No? So, let's go. So, yun. Ito, nandito na yung mag-ina ko, guys. Punta na kami ng church. So, where we going, Paul?
To church.
Yeah.
And then after, my cousin's gonna come and we're gonna play the Xbox like last night.
<laughs> Maglalaro siya ng Xbox. Kasama si Liam daw. Kung maimbita natin si Liam, guys. So, yan. Salubungin natin. Samahan niyo po kami, guys. Okay? Yeah. Yun, guys, dito na tayo sa simbahan. Keso kaso, hindi ko alam kung mayroon tayong ano, space na pwedeng mapagparkingan. So, ang mangyayari, drop ko muna tayo mag-ina ko. So, ito yung church, guys. So, yeah, drop ko muna sila. Kung wala man, dito tayo magpa-park. Ayun, mayroon doon. Dito, hindi ka ba pwedeng i-park doon muna eh? Para makauna tayo. Ayun, meron pa palang space, guys. So, we're so lucky. Ha? Ayun, dito tayo. Sa tabi ni Kuya Rich. Yan. <laughs> Yun guys, nandito na tayo sa church. Ang problema, hindi ko nakuhanan yung video kanina. Ayun guys. So, kita-kits tayo sa loob, guys. So, we're in the church. So, yun. Yun nga lang, hindi natin ano, nakuhanan yung video, guys. So, malamang nauna na yung mag-ina ko. Daming tao, guys. So, hindi ko pwedeng kuhanan ng picture, guys, kasi bawal. So, yun. Kita-kits tayo maya-maya. So yun guys, natapos na yung kuwan, pagsisimba natin. So actually, kuwan guys, explain ko sa inyo mamaya kasi may naalala ko. Kaya ganito mata ko. Yeah. So let's see, kasi si Mrs. dumaan doon sa kabila, nandito kami na Paul. Yeah. Explain to you later, guys, why my eyes like this. Okay. Ito guys, so hirap naman. Dito kami sa isang ano, kain muna kami daw dito sa labas. Swiss Chalet. Swiss Sosyalin. Sosyal eh, sosyalin. Yun, yung sosyali doon, guys. Sa likod ko yun. Yun. Yung sosyali dito. Tara guys, so yung mag-ina ko nandun na. Ito na, yung mga dalawang kwan, sosyali daw. Yeah. Yeah. Tara, let's
Now?
Go. <laughs> Oh, pa, pa, pa. Bingo. Aling. Eto na guys, yung pagkain namin, guys. So, it's here. Oh, chicken. <clears throat> Ayun guys, so simot guys, simot.
Ice cream.
Ice cream daw. Ice cream.
Actually, it's good.
Yeah. It's a nice. Yun guys, medyo nabagyo yung lamesa namin. Kinuha na yung mga plato na empty na eh. Busy na, busy.
9 9 out of 10, the ice cream.
Huh? 9 over 10?
9 out of 10.
9 out of 10, yes. What's the rate?
9.5 out of 10.
Wow. Ayun guys, so yung dalawa nawili na. Karating din lang namin. Nawili na sa kakalaro. Wala na. Ayun, bonding na lang ng magpinsan. Ayun guys, so thank you so much sa Simba.
I must go Superman power.
Kain. Kumain din na rin kami sa labas. Yun. Thank you, thank you so much, guys. Oh, siya nga po pala dun, tungkol dun sa dahilan kung bakit ganun yung itsura ko. Ano. Naalala ko lang kasi yung ano, yung lola ko.
There's two laps.
This Sunday, nagsisimba kami way back home sa Pilipinas. Ngayon, kasi hindi mo na matanggal sa ano yun, kung yun na naging nakagisnan ko sa kanya, guys. So yun, thank you so much, guys. Thank you.